Magandang umaga po sa inyo mga ka-agri. Isang panibagong vlogs, isang panibagong pagkakalamansi na naman. Busy-busy tayo ngayong umaga. Umaga-umaga pa lang, madilim pa lang, dumadali na tayo dito sa kalamansi. Nagpapatubig ulit tayo. After 4 days nga ang patubig natin ay inulit natin ulit ito. Pero syempre, no, inabunuhan natin ito ay 2 days lang, inulit natin agad ito. Kasi nga, syempre para malusaw na malusaw yung abono at hindi na siya mag-evaporate. Ngayon, nangyari na yon, tapos 4 days na ako regular. Medyo pero sa tunay na regular mga ka-agri, medyo mas maaga pa ako. Kasi nga, syempre naghahabol tayo ng presyo sa kalamansi, pati yung kalamansi natin, hinahabol natin yan, maliliit pa naman. Pangkaraniwan ng kalamansi natin ngayon kasi pinakamadami, 3. May mga pangilan-ngilan na 2. Kasi kailangan tayo makapagpapitas, 1, 2, ganyan mga ka-agri. Yun yung 1 o number 1 at saka number 2. Permera at saka segunda, yun sana yung kailangan natin. Kaya tayo, binuboost natin ito sa mga pamamagitan ng pag-aabono, pagpapatubig at saka pag-spray ng foliar mga ka-agri para mabilis lumaki yung bunga. At ang topic natin ngayon ay sa foliar, tungkol sa foliar na in-spray natin noong nakaraan lang. Ito nga foliar mga ka-agri, matatandaan nyo kung yung mga nakapanood na dito, ng mga nakaraang araw lang, naglabas tayo ng video para doon sa spray natin ng pampalaki ng bunga na foliar. Yun nga yung Yield Master. Nilagyan natin ng 1 kilo, isang drum, itong ating pag-i-spray sa kalamansi. Kung tutusin mga ka-agri, madami na yun pero hindi pa yun na sobrang dami ng dosage na foliar na ina-apply natin sa kalamansi. Ang sa akin, kaya hindi ko sinobrahan ng dami kahit na ba tayo naghahabol ng presyo kasi nga mahal. Kasi nga mga ka-agri, meron pa tong mga nasa, siguro mga sa 20% po na maliliit pa. Yung gasaresa o mas maliit pa sa gasaresa yung bunga. Ang foliar kasi mga ka-agri, hindi kasi ito, ano to eh, medyo mainit ito sa gulay kapag ka in-spray mo. Mainto, liquid fertilizer na kasi ito kapag ka in-spray mo. Kahit sabihin mo solid yung ginamit mo, kapag nilusaw mo yan sa drum, liquid fertilizer na yan. At direct mo kasi yan na ina-apply dito sa mismong bunga, yung mga dahon na yan, dyan mismo ina-apply mo yan. Direct na talaga kasi yan. Kaya kung sobrang dami ng mailalagay mong foliar, baka kasi sa init kasi niyan, mainit kasi yan, baka mahiyulog niya yung mga ibang bunga na maliliit. Kasi syempre, maliliit pa yun, medyo mahina pa kapit nun. Kaya tayo, nag-control tayo ng konti. Kahit nasabik na sabik tayo na mag-spray ng madaming <laughs> dosage dito kasi nga naghahabol tayo sa presyo, kaya hindi natin nagawa. Talagang kinontrol ko rin yung sarili ko. Hindi ako masyadong na-excite, hindi ako masyadong naging agresibo sa pag-i-spray ng foliar. Ang ano ko na lang dito siguro mga 15 days pa to o kalahating buwan pa to bago ko mapitas. May pagkakataon pa naman ako para makapag-spray. Uulitin ko lang, ipapollow up ko na lang. Meron na tong pang-apat na araw na to ngayon na na-spray ng foliar na Yield Master. Siguro mga hanggang bukas, pwede pa tayo mag-apply dito, pang-anim na araw, pwede pa tayo mag-apply. Kasi tumatalab na ngayon yan mga kaagri, yung foliar na yan. Mabilis tumalab yan kasi nga direct na yan eh. Sisipsipin na yan agad ng ating bunga at saka mga dahon ng kalamansi, yung foliar na in-apply natin. Ngayon, pwede na natin 6 days, 7 days, pwede nating i-follow up uli yan para lang safety. Kasi kung madaming madami dosage na sabay-sabay, sa init na yon baka mahulog nga yung bunga ng kalamansi. Kasi ang NPK din kasi ng in-spray natin ay 15, 15, 30. 15% nitrogen, 15% phosphorus at 30% na potassium. Mas marami yung potassium na sa NPK niya, yung potassium content niya mas madami kasi nga mga kaagri, sa bunga kasi tayo. Mas focus yung kapag ka nagpapalaki tayo ng bunga, siyempre yung potassium ay mas mataas. Ganon. Kaya nga tayo, may iba-ibang mga foliar, meron yung mga triple 20, triple 16 na mga foliar kasi yan, mga pandahon yan. Kumbaga, ano siya, yung pantay-pantay. Pero pagka nagpapalaki tayo ng bunga, mas lamang po ang potassium sa NPK niya. Ganon. At ito, siguro mga pwede pa ako 1 kilo dito. After ko ng 6 days, 7 days nang nag-apply ng foliar, pwede pa ako dito mga 1 kilo pa siguro, isang drum. Kung low budget ka na, kahit kalahating kilo, isang drum, follow up lang naman yan, walang problema. Yun lang. Konting tips lang din yan sa mga baguhan, sa mga kalamansi. At saka yung mga dati na nag-aalaga na medyo hindi masyadong aware dito sa pag-spray ng mga foliar. Ang foliar po ay medyo mainit po yan, fertilizer po kasi yan. Kaya solid, kaya liquid po yung foliar na gagamitin nyo, fertilizer pa rin yan. At ingat po tayo sa pag-apply niyan na sobrang dami. Lalo na yung mga synthetic ano po. Yung mga organic na foliar, alam problema yan kahit madami ka dyan, organic kasi yan. Pero yung mga synthetic na katulad ng ginagamit ko na nabibili sa mga agri-supply, ng mga pangkaraniwan, ng mga pang-commercial, ika nga, ay medyo ingat po tayo na magsobrang dami. Imbis na makabuti, baka makasama pa doon sa ating mga pananim na gulay o kalamansi man. Yun mga ka-agri. Yun lang, tips ko lang kung nag-a-apply kayo na katulad nung sa akin ng foliar. Hinay-hinay lang po sa pagtitimplada ng foliar natin. Siguro masabi ko, lalo na kung maliit pa naman yung kalamansi niya, mga 1 kilo lang.
Muna, isang drum. At tapos follow up na lang uli kayo after ng 15 days o ganon. Kung naman naghahabol kayo sa presyo, after 7 days, 6 days, pwede na kayo mag-apply niyan uli. Follow up nyo uli. Para lang hindi sabay-sabay po na isang bagsak lang doon sa bunga. Baka kasi mahuyulog ng foliar yung ating mga bunga dahil sa sobrang init ng foliar. Dahil nga sobrang dami na nung dosage na nailagay mo doon sa paghahalo mo sa drum. Dahil nga sabik na sabik ka, gusto mo lumaki agad yung bunga. Baka imbis na lumaki nga yung iba, magkaluto pa yung ibang bunga at saka mahulog pa yung maliliit. Hindi naman tayo 100% na sure yung gano'n ang mangyayari. Kasi ako, sa pag-aaral ko kasi, ang foliar kasi ay fertilizer din talaga kasi yan. Kaya syempre yung mga commercial nating fertilizer, pag nahiyagis mo yan sa yung isinasabog natin, yung pan-side dress natin, yung talagang abono, kapag naisabog mo kasi yan dyan sa mga sanga, ay niluluto niya yung mga sanga, yung mga bunga na masabugan o matamaan ng fertilizer na yan. Kaya ganun din yung sa foliar. Pag nasobra ka ng dami, baka naman na ganun din ang mangyayari. Kaya tayo medyo hinay-hinay lang yung mga nag-aabang ng yung mga naghahabol ng presyo dyan, na katulad po nung sa akin, hinay-hinay lang po tayo sa pag-spray, pag-apply ng mga foliar na katulad na yan. At wag po tayo masyadong masabik. At meron pa namang susunod na araw, tsaka mo na lang i-follow up uli kung gusto mo pa uli magdagdag mga kaagri. Yun lang. Hanggang sa muli. Happy farming mga kaagri.